Tara guys, pakikita ko sa inyo itong tanim kong grapes. Ayan, makikita nyo, super dami ng kanyang bunga. At talagang hitik na hitik. Ayan, makikita nyo, bawat sanga is may mga kumpulan siya. O, yan o, diba? First time lang mamunga ng gantong kadami itong aming grapes na ito. Simula ng aking ginawa ng balag. Ayan, ah, alam nyo ba kung sino ang gumawa niyan? Ako lang po. Ayan, dahil si Monamor ay hindi alam kung paano ang paggawa nito. Ayan, no? Yung mga kawayan is pinagdikit-dikit ko para magkaroon ng balag yung ating grapes. At ayan na nga, naging successful. At nung makita ko maraming bulaklak ang ating grapes is nag-check ako at nag-search ako kung paano ito magtutuloy-tuloy. Ayan na nga, at nakita ko na kailangan pala gupitin yung pinakadulo ng ating pinakabulaklak ng ubod ng ating grapes para magtuloy-tuloy ang magiging grapes niya. At ayan na nga yung kinalabasan, di ba? Ang dami. So maghintay na lang tayo hanggang September ha, para mahinog itong ating grapes. Ayan ang ating muscat grapes. Yan.